Okay mga ka-rider, uh, ang pupuntahan po namin ngayon ay sa Dingalan, Aurora. So maliligo po kami ng dagat doon, samahan niyo po kami. So biglaan lang po itong sama ko. Okay. Papunta na kami ron. Ayan po si Papa J T, masayang masaya po siya dahil nakapag-rides po siya ngayong araw na ito. Ay, ah, tambay-tambay lang muna kami kasi masakit sa puwet. Ha ha ha. Okay. Stop over muna kami rito sa Special Pansit Cabagan, Patil Patong. Oh, ito na ngayon McDo.
Gagamitin mo ba? Oh. Love.
Alright. Rumi. Oh. Napakarumi ng motor. Ibang klaseng biyahe ito. Oh.
Hello mga rider! So nandito po ako ngayon sa Family Beach Resort, Dingalan, Aurora. So makikita nyo naman po, masyado pong uh, maulap at maalon po. Ayan po, maalon. Malakas po ang hangin. Nakakatakot po maligo, parang tatangayin ka. So, uh, balak sana namin dun sa kabila. Yung makikita mo yung bundok po ron. Kasi sabi nila, mas maganda raw yung dagat doon, hindi masyado maalon. Kaso lang, hindi kami makakatawid dahil mataas ang tubig doon sa ilog. So nauwi kami dito sa Family Beach Resort. So sana bukas maging matiwasay yung ano, hindi maalon para makaligo naman kami, para sulit yung pagpunta namin dito. So nagstay in lang po kami rito. Uh, overnight, four thousand pesos po yung dalawang kwarto. So okay naman yung kwarto, uh, nakakatulog naman po kayo. Ayan. Papasyal namin ko po kayo dun sa kwarto matutulugan namin. Yung mga balak pumunta rito sa Dingalan, ayan po. Okay. So, yun oh. Kita nyo naman yan, may rainbow. Ayos oh. Ang lapit lang oh. <laughs> May rainbow. <laughs> O ayan mga ka-rider, kitang-kita nyo naman, malakas po yung alon dito sa Dingalan. So dito lang po kami na naliligo sa tabi-tabi. Nakakatakot po, baka pag uh, pumunta po kami doon sa medyo malalim ng konti, tangayin po kami ng malakas na alon at hindi na kami makabalik dito sa Pampang. So yung mga gustong uh, pumunta dito sa Dingalan, huwag nyo na pong balaking maligo. Maglipat na lang po kayo sa iba. Okay.
Putang ina. Hindi, ang, ang, ang kay Massimo, di ba, ano lang? Ganyan lang.
Pasensya nyo na po, nagbubulaan itong mga to rito. Nagbubulahan, nagbubulahan.
Ang dami ko na din kinasukat ng babae dyan.
Yung ulam mamaya, ginawa ng pulutan.
Ng langaw. <laughs> Wala nakaka ano yun kasi. Hindi, kaya, kaya kasi nireview ko yung kay ano, yung kay Alex. Kung ikaw solo rider ka, magkano Alfonso.
Oh yeah!
Pero kung ikaw, ah, uh, meron kang laging back ride.
Alfonso! Okay, mga ka-rider, ito po. Family Beach Resort. Ayan po yung contact number po nila. Kung gusto nyo po magpa-reserve, magpa-reserve na po rito. Ayan po siya. Oh, ito po yung kwarto. Dalawang kwarto po sa four thousand. Hello, Mamshi! Ayan po yung kwarto.
Hi!
Ayan. Check ko lang yung mga room, Mamshi, ah. Salamat. Ito yung pangalawang kwarto.
Ano naman kasi bigat ng box, hindi wala ka, hindi ka naman naka-duty.
Ito po ang pangalawang kwarto. Yan. So, kasya po rito, ano. Kasya rito ang pito. Nakatayo. <laughs>
Ay, ilan, ilan lang yan?
Okay. Ay mga ka-riders, stop over muna kami sa Gabaldon at tingin-tingin sa mga magagandang bundok, mga tanawin. Okay mga ka-rider, uh, pauwi na po kami. Maraming salamat po sa mga nanonood. At kung nagustuhan niyo po yung video ito, paki-like na lang po at paki-share. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po. Maraming salamat po sa inyo. At R S po sa lahat. Ciao!